Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad, amma ba'd. Ang aralin po natin ngayon ay tungkol sa al-huruf al-hijaiyah o ang mga alpabetong Arabe. Ang alpabetong Arabe ay binubuo ng dalawampu't walong letra kung saan lahat ng ito ay katinig. Katinig o consonant sa wikang Ingles. Inshallah, babasahin natin ito isa-isa. Babasahin natin pagkatapos ay iisa-isahin natin yung tamang pagbigkas nito para matutunan natin. At pagkatapos nun ay magbibigay tayo ng mga halimbawa para gamitin natin sa harakat at sa sukun. Pero bago natin simulan ang pagbasa, bibigyan ko muna kayo ng mga kaunting termino na mahalagang matutunan natin sa ating pag-aaral. Ang tawag sa isang letra ay tinatawag na harf sa wikang Arabic. Harf. At kapag maramihan, ang tawag ay huruf. Huruf. So yan ang harf. Ang ibig sabihin ng harf ay letra o katinig o consonant ang katumbas niya sa English. Kapag maramihan ay huruf. Huruf. Ganun naman, haraka. Haraka ay vowel o patinig. At kapag marami ay harakat. Harakat. At inshallah, ito munang dalawa ang uh, malat, ma, matututunan natin sa blank. Okay, so basahin natin isa-isa. Alif, Ba, Ta, Sa, Jim, Ha, Kha, Dal, Zal, Ra, Zay, Sin, Shin, Sad, Dad, Ta, Dha, Ain, Ghain, Fa, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, H, Waw, Ya. Okay. So, alif, o ang katumbas niya ay a. Actually, kung titingnan mo ay akala mo vowel siya. Pero sa Arabic, ang alif ay considered as consonant o katinig. Kasi nga, ginagamitan ito ng haraka o vowel. Alif, so madali lang yan. A, A, alif. Pero may halos katumbas siya na tunog kung saan ito yung ain. Kung ito ay alif, ito ay ain. Ain. So parang kung gusto mong ma-perfect yung pagbigkas ng alif, hawakan mo ang iyong ilong, alif. Kung ang nabigkas mo ay a, a, so nagkamali ka na ng pagbigkas ng alif. So kailangan a, a. So yung ain, so parang pag hinawakan mo yung ilong mo, a. So ganun ang, halos ganun ang tunog ng ain. Kumpara sa a, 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 ain, ain. Sunod ay ba. So meron tayong ba. Ba o ba, pero wala tayong V na ganito sa Arabic. Walang V. So hindi yan V, kundi yan ay ba. one hundred percent na ba. Sumunod ay ta. Ta. So meron tayo niyan sa uh, Pilipinas o sa alpabetong Pilipino. Ta. Pero may katulad ang ta, to. Ito ay normal na ta. Ito yung makapal na to. To. Ito ay ta. Tha. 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 Ang yung dila ay nasa pagitan ng dalawang ngipin sa itaas at saka sa baba. Tha. Tha. Jim. Jim. Katumbas niya ay J o J. So nakasulat rito yung kanyang transliteration. Ang pangalan niya ay Jim, ang katumbas niya ay J, Jim, Jim. So madali lang yan inshallah. Ha, ha. So manipis yan. Ha. Meron yung makapal na katulad niya pero may pagkakaiba ng kaunti. H. Kung ito ay ha, manipis, ha, dito sa lalamunan, ito namang isa ay H. Parang nanggagaling siya sa sikmura. H. H. Ha. Ha. Kha. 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 So parang mikhrad sa tawag namin sa pagtuturo sa mga Maranao is mikhrad. Kha.
Dal. Dal. Meron tayo niyan. D. Da. Ito naman ay Zal. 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 Binibigkas din niya na yung dila mo nilalagay mo sa ganyan. Zal. O kaya ay sa likod ng dalawang, itong dalawa, sa likod ng dalawang ngipin mo sa taas, ay ilalagay mo yung likod mo ng Zal. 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 Ra. Ra. Meron tayo niyan. Zay. Meron din. Zay o parang zebra. Zay. Z. Sin. S. Yung normal na S. Meron tayo sin. Shin. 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 S H. Shin. Parang shine. Shin. Sod. Sod. Ang sod is para kang sumisipol. Sod, sod, sod. So kung halimbawa ang pagsasama itong apat na ito na magkakasunod-sunod, kailangan na hindi tayo malito sa pagbigkas. Medyo may pagkakahalintulad sila. Pero kung halimbawa masanay ka sa pagbabasa ng Arabe, is madali mo siyang mapag-ihiwa-hiwalay. Yung pagbigkas, yung tamang pagbigkas niya. Ulitin natin. Zay, Z, Sin, Sa, Shin, Sha, Sod, So. Para kang sumisipol. Dito sa so, so. Z, Sa, Sha, So. Okay. Bod, bod. So, parang katulad ng dal. Pero ito ay dal, ito ay bob. Kung saan, parang naglalagay ka ng hangin dito sa loob. Bo, bo, bo. Pakakapalin mo yung da at magiging bo, bo. Yun ang pagbigkas niya. Sumunod ay po. So, sinabi na rin, po, makapal na ta. Ito ay ta. Ito naman ay po, po. Sumunod ay zo, zo. Itong the, za, za, the, za, zo, halos magkakaparehas din sila. Pero itong zo, yung dila mo ay parang nasa ganyan. Zo, zo, zo. Parang mo itong pakakapalin. Zo. Ain, ain. Ito ay a, ito ay a. Alif, ain, a, a.
Ghain, ghain. So sa Arabic, walang letrang ga. Kung minsan ay napapansin natin sa ibang nagbabasa, ang basa niya sa ghain ay ga. So hindi po yan ga. Wala pong ga sa wikang Arabic, ang meron lang ay gha, gha. Fa, fa. Hindi at hindi pa. So hindi pa, kundi ay fa, fa. Sa Arabic ay walang pa. Sumunod ay ko, ko, makapal yan. Qaf, qaf, ko. Next, kaf, kaf. Ito yung normal na ka na meron tayo K. Kung ito ay qaf, makapal, ko, ko. Ito naman is kaf, ka. Lam, madali na lang ito. La, mim, ma, nun, na, h. Yan, h, makapal na h. H, makapal. Ha, manipis. Waw, so madali na lang yung waw. At ya. So madali na lang ang ya. So, mahalagang matutunan natin ito ng tamang pagbigkas at maisaulo natin ng maayos kasi ito ang pinakapundasyon natin sa pagbabasa ng Arabe at pagbabasa ng Quran. At kailangan, lalo na sa mga bagong uh, Muslim o yung mga magsisimula pa lamang mag-aral ng Islam, kahit dati na silang mga Muslim, mag-aaral, magsisimula mag, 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 mag-aral ng wikang Arabe, ay sa umpisa talagang mahihirapan yung dila mo, parang mamimilipit ka sa pagbigkas. Pero masasanay ka rin naman dyan, inshallah subhanahu wa ta'ala. So may kasamang kailangan, may kasamang practice yan, practice, madalas na pagbabasa. At hingi natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na tulungan niya tayo mabigkas natin na maayos ang letrang Arabe. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang dito na lang muna ang ating pag-aaral. Inshallah subhanahu wa ta'ala ay masusundan itong ating pag-aaral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.